Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So welcome na naman sa isang video episode natin na uh, itatampok sa araw na ito. Ano? So sabi ko nga sa inyo, uh, mas nai-inspire ako magbahagi ng kaalaman kasi natuwa ako na talagang yung mga na nakilala natin, nakasama natin, nakabatian natin sa nangyaring fiesta, although first time natin, talagang overwhelming yung support. So mas natutuwa akong uh, ibahagi sa inyo ang uh, nalalaman ko. Ano? So since breeding season na naman ngayon, uh, today is September five and uh, alam kong almost uh, all or lahat nakapagsalang na ng para sa early bird na breeding. So by the way, ano, uh, kailangan talagang nakasalang na tayo kasi ang early bird is uh, October fifteen born. So kung October fifteen born yan, may twenty-one days ka para mapapisa sila. So kung October fifteen born yan, dapat uh, nakapagsalang ka ng target mo na dami ng itlog sa September twenty-four. September twenty-four, nakasalang ka ng dami ng itlog na hanap mo para October fifteen born, kasakto ka sa edad. Ngayon, uh, since uh, September twenty-four ka nakasalang, so magkukolekta ka ng twenty days kung iniipon mo sa ref. So, dapat September four pa lang nag-uumpisa ka ng mangolekta ng itlog. Ano? So mapapansin nyo, ano, September four pa lang dapat may itlog ka ng inuumpisahan para may October fifteen born ka. Ngayon, since September four, nag-uumpisa ka ng mangolekta ng itlog, dapat two weeks niyan, pinagsama mo na ang mga babae lalaki. So kung two weeks mo silang pagsasamahin, dapat uh, September twenty-four less two weeks, that is August twenty. August twenty or August twenty-one. So papansin nyo yung preparation, ano? So August twenty or August twenty-one, dapat nagkasama na sila. Wala pa dyan ang priming. So ang priming is uh, fifteen days. So kung uh, pinagsama mo na sila dapat ng twenty or August twenty or twenty-one, dapat fifteen days before that, na nag-umpisa mo na silang pailawan, paliguan, gupitan ng balahibo sa puwet, uh, purgahin, turukan. So fifteen days na preparasyon din yun. So it means August five. So mag-uumpisa dapat tayo sa breeding ng early bird is August five ang preparation. Kung ngayon medyo late na tayo. So ang preparation ngayon, kagaya ng karamihan, kagaya ko, ang preparation ko na is para sa local born. Para sa local born kasi tapos na akong magsalang ng mga early bird ko. So, uh, ngayon, kung medyo late na tayo nagsalang, hindi na tayo makakahabol para sa early bird. Uh, napaka-importante na tama ang edad ng mga manok natin kasi pagdating sa labanan, medyo dehado ka talaga pag masyado kang bata.
Pangit naman pag masyadong magulang ang manok kasi pagdating ng peak ng labanan, lugon na ang mga medyo nauna ang edad. Lugon na ang medyo mga nauna ang edad, medyo magulang. So wala ring gamit, sayang din naman. So talagang walang tatalo sa tamang-tama lang yung edad mo. So sinubukan ko ano, sinubukan ko mismo on my experience yung mag uh, magpaedad ng manok. So kinulong ko sila para hindi malaglagan, ano? Kinulong ko sila para hindi malaglagan. So nagkulong ako ng isang daan, one fifty. Nagkulong ako ng one fifty na cockerels. December born, kinulong ko sila, uh, twenty kada isang malaking uh, pen para matesting ko lang kung talagang mag-hold ang feathers nila. So sa one fifty, fifty ang nakalusot para sa national banding. Now, mas malaki ang problema ko kaysa naging benefit. Kasi unang-una, ang problema is, since medyo, kahit medyo malaking pen, siksikan pa rin sila. Unlike nung nakagala sila, may komportableng pwesto sila na tulugan na kung saan pa pwedeng dumapo and everything. Ito, wala silang ginawa kundi dumapo. So karamihan sira ang pitso, medyo may sira ang paa. Dahil nga hindi sila yung nakaka-roam o nakakagala sa natural nila na sistema. Kaya yun, kaya hindi ko na uulitin ang ganun. Sinubukan ko lang naman and I'm giving you the inputs, ano, ng output ko pala, ng resulta sa akin. So kung kayo, mas maganda ang naging resulta sa inyo, I would be very willing to learn. Kasi ako hindi ko nagagawin yon. So anyway, uh, isa sa mga katanungan ng mga uh, kaibigan natin sa industriya is uh, kung bakit ginugupitan ang puwet ng babae sa kalalaki. So ito ano, sa alam ko, alam ko marami ng mga nakakaalam na dito, pero for the sake ng karamihan na hindi pa nakakaalam, na nag-uumpisa pa lang, na willing nating uh, tulungan at turuan. So ito ano, so ginugupitan natin ang uh, puwet ng mga babae sa kalalaki para pag bumaba sila, direkta pasok na pasok yung similya. Unlike nung minsan, ang mga lalaki sobrang gulo-gulo, papatong ng papatong kahit tabingi, so nasasayang ang similya. Unlike nung talagang skin to skin, talagang uh, pasok na pasok ang similya ng lalaki sa babae. So yun ang purpose. At the same time, makakapa natin sa mga babae kung kumakapal na ang taba sa puwet or tinatawag na sapula, makakapag-adjust tayo ng pakain, makakapag-adjust tayo ng pakain. Ano? Tapos ito, uh, mayroon pang isang katanungan ng isa sa mga uh, kasama natin. Ano? So ito yung tinatawag na egg drop syndrome. Pag sinasabing egg drop syndrome, uh, tumitigil ang mga manok pangingitlog, ang mga babae pangingitlog sa kalagitnaan ng breeding. Ngayon, may mga dahilan kung bakit tumitigil ang mga yan. So unang-una, tingnan nyo ang tagapakain nyo. Posibleng sobrang dami ng pakain. Posibleng sobrang dami ng pakain, nagkasapula na ang mga babae. So pag nagkasapula, hihina ang mga itlog or titigil ang mga itlog yan. Ngayon, Pansinin nyo, sabayan nyo ang breeder nyo, tingnan nyo, ang pakain niya sa umaga sa hapon. Pag medyo may sobra, bawasan, i-adjust. So yun lang naman, pag binawasan nyo ng konti, mag-uumpisa na uli mangitlog yan. Pangalawa, pag nakukulangan sa pagkain. Mapapansin nyo, pag nagpapakain kayo, sinusundan nyo ang breeder nyo, nakakain na daw, pero parang gutom na gutom na gutom pa rin. Naghahabol lang naghahabol pa rin ng pagkain ng mga babae sa kalalaki. So underfed yan. Titigil din mangitlog yan kasi mahina ang katawan. So kailangan uh, tama ang pakain. Ano? So ako, tinatakal ko dito, tinatakal namin dito. So kung ilang head sila, halimbawa, uh, isang lalaki, limang babae, so anim ang bilang niyan. So sa isang takalan na thirty-five to forty grams, walong takal yun. Walong takal yun. So saka kumbaga, hinihiwalay namin ang pakainan at ito, mahaba ang pakainan. Para yung kung ilan sila, kung gaano sila kadami, talagang makakakain sila ng husto. Makakakain sila ng husto. Ngayon naman, uh, kung nag-egg drop syndrome, kahit na tama ang pakain mo, okay naman ang katawan, bumagsak pa rin kasi parang gamit na gamit na sila, nailabas na nila, nag-max out na sila sa capacity nila, naiitlog, magsa-cycle na naman ulit sila. Pero para wag ma-disrupt, ang ginagawa ko, ano, na proven ko na rin naman na nagdadagdag ng itlog ulit, nag-uumpisa silang mangitlog ulit, nagpapa-snack ako sa tanghali. Nagpapa-snack. So nagpapasabog ako ng konting pagkain para lang may makain sila. One-fourth or one-half ng total feed nila sa umaga, pinapasabog ko. Pinapasabog ko. So mag-uumpisa silang uh, kumain na naman, mag-uumpisang lumusog ang katawan, lumaki ang katawan, hanggang sa babalik naman ang cycle ng pangingitlog nila. Tapos gumagamit din of course ako ng vitamin A D E. Vitamin A D E, ano, ito yung product ng uh, ActiHealth na uh, pinagawa natin mismo sa mga reliable na mga kilala nating mga uh, tolling company and uh, nutritionist na mga consultant natin. And uh, bukod dyan, nag-introduce ako ng vitamin B complex. So yung vitamin B complex, alaman natin lahat na talagang nagpapaganda ng katawan, nagpapaganda ng health condition ng mga manok. So sinubukan kong i-introduce, uh, in-alternate ko sa vitamin A D E. So talagang nasolusyonan ko ang egg drop syndrome na tinatawag. Nasolusyonan natin ang egg drop syndrome na tinatawag. So uh, ang isa lang sa mga hindi natin kayang solusyonan is pag naglugon ang babae. Kasi pag nag-umpisa maglaglagan ang pakpak, ang buntot, makita nyo may mga konting tusok-tusok na parang karayom na bagong tubo ng mga balahibo, talagang hindi magpapababa, iiyak yan. Worst, matatrauma yan. Pag binabaan ng lalaki, saka tumakbo siya, magagalit ang lalaki, bubugbugin niya ang babae. So kumbaga pag may ganyan nakikita kayo, huwag nyo na lang isalang, or pag naglalaglag na ang buntot, tanggalin nyo na, ilagay nyo na sa range area, pahingahan nyo na. Kasi uh, magdudulot lang yan ng kaguluhan sa loob ng uh, breeding pen nyo. Kasi kung halimbawa, lima silang babae, isa o dalawa ang palugon, Hahabulin at hahabulin ng iba yan. Kasi ang iba gusto nilang tinutuka yung tumutubo na buntot na balahibo, kakainin nila yan. So kawawa lang, masisira lang yung inahin. Kaya kailangan, wala na rin namang gamit, hindi rin nyo lang naman maka-, mapapaitlog yun, mas mabuting tanggalin na lang, ilagay na lang sa range area para peaceful ang loob ng isang breeding pen. Hindi madidisappoint ang lalaki, hindi masisira ang babae. So yun lang guys, ano, eh, yan lang ang isa sa mga, ilan, ilan sa mga breeding tips natin, ano, kasi talagang napaka-importante na, ah, lalo yung mga naghahabol ng production, napaka-importante na ma-meet natin ang target natin ngayong breeding season. And, ah, I hope nakatulong sa inyo itong video episode natin ngayong araw na to guys. Ano, maraming salamat sa inyong lahat. Master Max ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.